Isa ang barangay ng Palomaria sa Bongabon sa mga nakatanggap ng bagong ambulansya mula sa Provincial Government of Nueva Ecija sa pamumuno ni Governor Oyie Umali. Ayon kay Kapitan Arturo Benico Senior, ang buong sanggunian ng Barangay Palomaria ang humiling na mabigyan ng bagong ambulansya at daglian naman itong pinagbigyan. Luma na raw kasi ang dati nilang barangay service na hiniling rin noon sa pamahalaang panlalawigan sa ilalim ng panunungkulan ni dating Governor Cherry Umali. Kumpleto ang mga kagamitan ng ambulansya gaya ng oxygen tank, medical kit at stretcher na makakatulong sa pagresponde na mabilis sa mga emergency cases. Malaking tulong ang bagong ambulansya dahil dalawang kilometro ang layo ng pinakamalapit na ospital sa kanilang barangay. Kaya taos-pusong pasasalamat ang ipinabot ng pamahalaang barangay ng Palomaria sa ambulansya na handog ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija.
Uh, ako po ay taus-puso nagpapasalamat sa ating mabait na gobernador, lalong-lalo na kay Ma'am Cherry. At tayo po ay nabiyayaan at napagbigyan sa ating kahilingan na magkaroon tayo ng bagong ambulansya na magagamit sa mga uh, emergency response ng ating barangay. Wala na pong kwanto, wala pong arang-arang, wala pong delay. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating mahal na gobernador, kay Ma'am Cherry, sa Partido ng Unang Sigaw. Maraming maraming salamat po sa inyong ibinigay na ambulansya.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.